Guys, have a good day. Yan po yung niluto ko kagabi sa aking dinner dahil ako lang po ang mag-isa. Napakasarap niyan guys. Yan, nilagyan natin ng, ng isang bowl na tubig lang yung niluto ko. Tapos ang natira dyan ay kalahating bowl lang. Ganyan lang style ng ating pagluto. Yan, saka ilagay natin yung isda sa ibabaw. Ganyan lang style. Napakasimple, napaka-easy ang pagluto. Siyempre, sa, uh, ako lang ang kumain yan, kaya yung style kong luto ay ganyan lang, simple. Yan na yung isda pala na pinirito ko. Set aside yan. Tapos, yan yung pinagprituhan ko. Maggisa na tayo ng luya. Ang ginamit ko dyan, luya lang at saka sibuyas, kamatis at Chinese cabbage. Yan guys, hanggang sa bumango yung luya. Tapos, saka natin ilagay yung sibuyas or shallot sa English. Yan guys. Stir-stir hanggang sa bumango yung mga ingredients natin ilalagay. Saka natin ilagay ulit yung kamatis. Stir-stir ulit hanggang sa medyo bumango din yung kamatis. Tapos yan, after ng stir-stir ng mga ingredients, saka natin ilagay ulit ang Chinese cabbage. Ganyan. Saka natin ilagay dyan. Stir-stir muna natin ng pakonti-konti. Tapos ilagay na natin yung cabbage. Tapos stir-stir natin ulit. Pag medyo okay na, yan, saka natin ulit takpan para medyo maluto ng konti. Half, half cook lang muna ang pagluto natin. Saka ilagay. Takpan muna natin para maluto. Ayan na yung kinalabasan guys ng niluto ko. Tinanggal ko na yung sabaw. Ganyan yung pagprito ko pala. Saka ko yan sinet aside yan yung mga ingredients niya. Kamatis, Chinese cabbage. Yan yung pagprito ko. Okay? Tapos yan. Saka ko nilagyan ng tubig. Saka nilag nilagay ko yung isda sa ibabaw para hindi masira. Kasi eh, naiprito na yan. O, yan, higupin na natin ang sabaw ng isda na niluto natin na may kasamang vegetables, good for our health. Lahat ng mga ingredients na nilagay natin, lalo na yung kamatis, Chinese cabbage, kaya the best ang soup na yan. Yan na yan, yung, yung soup ko half bowl lang ang natira. Piniga ko yung Yung kalamansi. Isang kalamansi lang nilagay natin kasi half bowl lang yan eh. Ang natirang sabaw. Ayan na guys. Yummy, yummy in my tummy. Yan lang yung dinner ko kagabi guys. Yan. Stir-stir para ang sarap niyan guys. Thank you for watching!